Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. Igan, magsasagawa ng tigil pasada ang grupong MANIBELA bilang protesta sa mga pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos na tuloy ang Public Transport Modernization Program. Giit ng MANIBELA, malayo sa katotohanan ang sinabi ng Pangulo na 80% ng mga PUV ay consolidated na.
Binatikos din ng grupong Piston ang mga pahayag ng Pangulo dahil tila binabalewala raw ang paghihirap na idinulot ng PTMP sa mga tsuper, operator at commuter. Dinepensahan naman ni Senate President Chiz Escudero ang resolusyon ng Senado para suspendihin ang PTMP.
Gusto raw muna nilang tiyakin na maayos ang pagpapatupad ng Department of Transportation sa programa. Tinutulan ng Pangulo ang resolusyon ng Senado at naninindigang tuloy ang PTMP.
I disagree with them because sinasabi nila, minadali. This has been postponed 7 times. And those that have been objecting or have been crying out and been asking for suspension are in the minority. Pakinggan natin yung majority. At ang majority, sinasabi, ituloy natin. So that's what we will do.
Sa isa namang bagong pahayag, pinuna ni Vice President Sara Duterte ang ilang ahensya ng gobyerno. Ayon din sa bise, ang bansa ay pinamumunuan ng ilang opisyal na wala raw katapatan sa trabahong sinumpaan. May unang balita si Sandra Aguinaldo.
Isang mensahe para sa aniyay mga kapatid na Muslim ang inilabas ni Vice President Sara Duterte sa kanyang Facebook page. Tugon niya ito sa naunang pahayag ng 6 na Muslim tribes na nangakong magbibigay ng suporta pangseguridad sa bise kung kakailanganin niya ito. Pero bukod dyan, naglahad din ng mga puna laban sa gobyerno ang Vice Presidente. Sabi niya, tumitindig dapat ang Pilipinas laban sa panghimasok ng mga dayuhan sa domestic affairs ng bansa. Ang Pilipinas daw ngayon ay dali-dali umanong yuyuko at susunod sa kagustuhan at pangingialam ng dayuhan gaya ng International Criminal Court o ICC. Dagdag pa niya, ang Pilipinas na dapat pinamumunuan ng mga taong may malasakit at kakayanan para itaguyod ang malinis na pamahalaan at pag-unlad, pinamumunuan umano ngayon ng mga taong walang katapatan sa trabahong sinumpaan. Pinuna rin ni VP Sara ang paggamit ng pondo ng PhilHealth sa mga bagay na wala raw kinalaman sa kalusugan. Dapat daw totoong mapapangalagaan ng healthcare system ang kalusugan ng mga Pilipino. Matatandaang naging kontrobersyal ang pagsasauli ng PhilHealth ng halos 90 billion pesos sa national government para pondohan ang unprogrammed appropriations sa ilalim ng 2024 national budget.
Handa naman daw na magpaliwanag ang PhilHealth kay VP Sara kung kinakailangan. Wala umanong masasakripisyong benepisyo para sa mga Pilipino.
Siguro po mas maganda nga na makausap din namin siya at para po mas maipaliwanag din ang programa ng PhilHealth at kung ano po ang mga plano. Huwag pong mag-alala ang ating mga kababayan sapagkat patuloy pa rin po naman ang pagpapataas at pagpapalakas ng ating mga benepisyo.
Pinuna rin ng Vice Presidente ang mga mambabatas ng Kamara na imbes daw na magpasa ng makabagong batas ay nagpupumilit na sumausaw sa isyu ng iba. Partikular niyang binanggit ang usapin ng kakulangan ng pulis para sa lumalaking populasyon ng bansa. Ang kakulangan daw ng pulis ay hindi malulutas sa kanilang lifetime. Matatanda ang binawasan ang police security ni VP Sara dahil ayon sa PNP, kailangan sila ng PNP para sa police visibility sa National Capital Region. Pinasaringan din ng BC ang mga opisyal daw ng airport na tikom ang bibig sa banta ng seguridad at hindi man lang umano nagsagawa ng investigasyon tuwing may banta. Hinalimbawa ng BC ang pagsasapubliko ng video at flight details at iba pa ng mga pasahero maging menor de edad. Hininga namin ng reaksyon ang Manila International Airport Authority pero wala pa silang sagot. Matatanda ang nakuna ng video ang departure ng pamilya ni VP Sara papuntang abroad kamakailan. Ito ang unang balita. Sandra Aguinaldo para sa GMA Integrated News.
Iniutos ni Education Secretary Sonny Angara na punuan na ang mga bakanteng posisyon sa Department of Education. Sa datos ng Department of Budget and Management, Government Manpower Information System, 4.53% o mahigit 40,000 bakanteng pwesto sa ahensya. Sa bisa ng isang memorandum, pinabibilis na ang hiring para sa mga posisyon. Plano rin ni Angara na baguhin ang polisiya tungkol sa oras ng pagtuturo ng mga guro. Hindi raw dapat dire-diretso ang maximum teaching load na 6 na oras para magkaroon ng pahinga ang mga guro. Kabilang mga yan sa direktiba ni Angara kasunod ng pag-aproba ng Commission on Appointments sa kanya bilang DepEd Secretary.
Nagsagawa ng combat patrol ang China sa Bajo de Masinloc o Panatag Shoal na nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Nakita rin ang Coast Guard o China Coast Guard na bumuntot sa mga barko ng BFAR mula Escoda Shoal hanggang Recto Bank na nasa EEZ pa rin ng ating bansa. May unang balita si Raffy Tima.
Mula Escoda Shoal hanggang sa Lawak at Patag Islands, hanggang sa Iroquois Reef at sa Recto Bank kung saan namigay ng krudo ang BFAR sa mga mangingisdang Pinoy. Sinundan ng China Coast Guard 21551 ang BRP Datu Pagbuaya ng BFAR. Lumapit pa ng ilang daang metro ang CCG vessel sa barko ng Pilipinas para malapit ang kunan ng video at litrato ang barko ng Pilipinas. Hanggang sa pag-alis ng barko ng BFAR, sumunod pa rin ang CCG ship kahit pabalik na ito sa direksyon ng Bataan kung saan ito nakabase. Magdamag binuntutan ang BRP Datu Pagbuaya, kaya nag-issue na ng radio challenge sa dayuhang barko.
In accordance with the international and Philippine national laws, you are within the Philippine EEZ and Philippine mainland. You are conducting illegal activity under Philippine laws.
Lahat ng mga nabanggit na lugar nasa exclusive economic zone ng Pilipinas.
Maliit man itong patag, isa sa pinakamaliit na isla na inuukupan ng Pilipinas dito sa West Philippine Sea, mahalaga daw ang mga ganitong istruktura sa pagigate ng bansa na ang bahaging ito ng karagatang malapit sa Palawan ay bahagi ng teritoryo ng Pilipinas.
Ayon naman sa Southern Theater Command ng People's Liberation Army ng China, nag-organisa sila ng combat patrol sa dagat at himpapawid ng Scarborough o Panatag Shoal na nasa loob din ng EEZ ng Pilipinas. Susubukan daw ang kakayahan ng mga tropa ng China sa reconnaissance, rapid deployment at joint strikes. Binabantayan din daw ng China ang lahat ng foreign military activity na gagawa ng gulo o tensyon sa rehiyon. Walang tinukoy na bansa ang China. Ayon naman sa Armed Forces of the Philippines, walang indikasyon ng Chinese military activity sa Panatag Shoal batay sa mga inisyal na ulat, maliban sa iligal nilang pagkakahimpil ng Chinese Maritime Militia. Ang pinakahuli raw na namonitor na pagsasanay ng mga tropa ng China nangyari sa labas ng EEZ ng Pilipinas mula July 31 hanggang August 2. Pero kinumpirma ng AFP na tatlong Chinese Navy vessel ang bumuntot sa ginaganap na Multilateral Maritime Cooperative Activity ng Pilipinas, Australia, Canada at Amerika. Raffy Tima nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Tumataas ang mga naitatalang krimen sa mga istasyon ng tren sa Metro Manila, kaya nangangamba riyan ang ilang commuter. Live mula sa Quezon City, may unang balita si EJ Gomez. EJ.
Ivan, mula Enero hanggang Hulyo ngayong taon, 26 na mga krimen ang naitala sa mga train station. Base yan sa datos ng NCR Police Office. Kaya may pangamba sa arawang pagbiyahe ang mga nakausap nating commuter, lalo na yung mga sumasakay ng tren ng madaling araw.
Si Grace araw-araw daw sumasakay ng tren papunta sa kanyang trabaho at pauwi. Biyaheng Recto Taft Avenue raw ang kanyang trip. Sabi niya, may pangamba siya sa tuwing sasakay sa first trip ng tren lalo't madilim pa.
Bakit po nasa unahan yung bag ninyo?
Para iwas nakaw. Minsan may mga pasahero na kunwari pasahero siya pero mandurukot pala siya.
Ganyan din daw ang ginagawa ni Darwin na galing pang Bulacan ngayong araw at patungong Taytay.
Kailangan ng dobleng pag-iingat. Tago mo na maigi yung gamit mo sa harap. Kasi usually madaling araw, minsan nangyayari yung crime eh. Kasi hindi pa gising yung mga tao masyado.
Yun, madali ka masasalisihan.
Sa tala ng NCR Police Office, umabot sa 56 ang bilang ng mga krimen sa mga istasyon ng tren sa Metro Manila tulad ng MRT at LRT noong 2023. Mula naman Enero hanggang Hulyo ngayong taon, 26 na krimen ang naitala sa mga train station. Ayon sa NCRPO, sa MRT Cubao may pinakamaraming naitatalang krimen dahil dito ang convergence o kung saan nagtutungo ang maraming pasahero kada araw. Sunod dyan ang Kamuning at Guadalupe stations. Kaya si Daniel, full alert daw sa tuwing sumasakay ng tren.
Pag bumabiyahe ako, hindi ako natutulog.
Bakit?
Para iwas din sa salisi.
Oo. Tapos yung mga gamit mo, hawak-hawak mo lang, no?
Mandurukot. Nasa harapan, iniiwasan ko din maggamit ng cellphone. Nasa bulsa ko lang nilalagay.
Pag nagbabiyahe ako, hindi na ako gumagamit ng cellphone para iwas hablot.
Dagdag pa ni Grace,
Halimbawa, kung may pera sila, ilagay na lang nila sa harapan ng bulsa nila para iwas dukot, para maramdaman mo kung mayroon nang kumakapa sa'yo kasi mahirap pag nasa likuran.
hanggat maaari, gumamit daw ng matitibay na bag, sabi ni Darwin.
Yung mga bag na ginagamit ko naman, usually hindi naman ordinary mga zipper lang na ano. Double lock naman siya. Di siya madaling maaano ng mga magnanakaw. And at the same time, mapapansin ko agad kapag merong sumisira ng bag ko.
Ivan, sa mga puntong ito, marami na yung naglalabas-pasok dito sa Araneta Center Cubao Station. Lalo na ngayong rush hour na nga, no? Karamihan sa kanila, papunta ng kanilang mga klase o trabaho. Paalala natin sa mga pasahero ho ng MRT at LRT, full alert ho lagi ha, para iwas nakaw at para safe ang ating biyahe. At yan ang unang balita mula rito sa Cubao sa Quezon City. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
Naghahanda ang Department of Agriculture para sa emergency procurement ng mga bakuna para tugunan ang pagkalat ng African Swine Fever sa ilang bayan sa Batangas. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., kailangan magdeklara ng state of emergency ang mga lokal na pamahalaan na maapektadong lugar para mabigyan ng pondo. Sabi naman ni Assistant Secretary Dante Palabrica, hindi bababa sa 10,000 doses ng ASF vaccine ang kailangang bilhin. Tuloy-tuloy naman ang pagtulong ng DA sa mga apektadong hog raisers at nakipag-ugnayan na rin sila sa mga otoridad para maglagay ng checkpoints at mapigilan ang pagkalat ng ASF. Sa ngayon, tatlong munisipalidad sa Batangas ang apektado ng ASF outbreak at kabilang dyan ang bayan ng Lobo kung saan nagdeklara na ng state of calamity dahil sa ASF.
Naging emosyonal si Niño Muhlach sa kanyang pagharap sa Senate hearing tungkol sa umano'y pang-aabuso sa anak niyang si Sandro. Ipinasubpina na ng Senado at NBI ang dalawang inirereklamo na hindi nakadalo sa pagdinig kahapon. May unang balita si Mav Gonzales.
Hindi napigilang maiyak ng aktor na si Niño Muhlach sa pagdinig ng Senado sa mga alegasyon ng sexual harassment sa entertainment industry. Masama ang loob niya sa dalawang nang-abuso umano sa anak na si Sandro Muhlach.
Kaya talaga ako nasaktan nung kinuwento niya sa akin yung nangyari. Kasi para makita mo yung anak mo na nanginginig at hindi niya halos mahawakan yung telepono niya. Nung kinakwento niya sa akin, yung ginawa sa kanya, kahit sino naman sigurong ama or magulang, ganito rin ang mararamdaman.
Naglabas din siya ng hinanakit sa dalawang inirereklamo ng kanyang anak na sina Jojo Nones at Richard Cruz. Ang masakit pa raw, si Nones nakatrabaho niya sa ilang proyekto.
Siya po yung head writer namin at sobrang galang ko sa kanya, sobrang respeto ko sa kanya. Kaya hindi ko talaga matanggap na nagawa niya sa anak ko. Yung isa naman, hindi ko naman siya kilala eh. Kailangan ko na lang siya nakilala nung nangyari na yung insidente. Pero sobrang sama ko ng loob ko talaga kay Jojo Nones. Tapos ngayon, binabaliktad pa nila yung sitwasyon. Binabaliktad niya na Jojo at ni Richard yung nangyari sa mga comments nila.
Kwento ni Niño, sa nakababatang kapatid unang nagkwento si Sandro.
Makita niyo lang po yung anak ko talaga. Kung paano niya kinuwento sa akin. Tapos nalaman ko pa na bago niya kinuwento sa akin, kinuwento niya muna sa kapatid niya. Sinabi sa akin niya noon, sila sinabihan daw siya ng kuya niya na ay bro, sana wag mangyari sa inyo nangyari sa akin. Sa kanya kasi una sinabi ni Sandro, yung nangyari, kaysa sa akin.
Tumaas ang blood pressure ni Niño kaya sinuspindi ang pagdinig. Hindi dumalo sa pagdinig sina Cruz at Nones. Sa kanilang letter of regret, pinaliwanag nila na hindi sila makakasagot sa paksa ng pagdinig ukol sa policies ng media company sa sexual harassment. Hindi naman daw kasi sila regular na empleyado at consultant lang daw sa network. Meron na rin daw kasong kriminal na inihain laban sa kanila si Sandro, akusasyong mariin naman nilang itinanggi.
Statements that has been stated here in this letter are unacceptable. I just would like to give a piece of advice to these two gentlemen. Huwag niyo i-preempt yung aming mga tanong.
Pinasubpoena sila para dumalo sa susunod na pagdinig. Ipapasubpoena rin sana si Sandro na bigong makadalo pero walang iprinisintang medical certificate, pero tinanggap ang paliwanag ng kanyang abogado at ng NBI.
Sandro has just undergone something that has inflicted emotional and psychological trauma. So he is not in the mental and emotional state to be attending a hearing now.
Mr. Sandro Muhlach po ay still undergoing psychiatric evaluation po. Opo. And psychological. So hindi ho siya maaaring makadulog dahil advice po na ilimit ang kanyang pagsasalita tungkol sa mga pangyayari po.
If you're going to invite Sandro here, baka additional, kumbaga, pain na naman para abutin niya yan or whatever trauma na abutin niya.
Ayon naman kay GMA Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez, hindi regular na empleyado ng GMA Network sina Nones at Cruz, pero obligado pa rin silang sumunod sa mga polisiya ng network na nagsasagawa na ng sariling investigasyon.
GMA does not condone, it also does not tolerate any acts of sexual abuse or harassment. We already submitted to the committee our code of conduct and our policies against sexual harassment and procedures against that. We immediately took jurisdiction over it as an admin case because we feel that there might be a sexual harassment case. So what we did was we immediately issued a preventive suspension order to the two being accused by Mr. Sandro Muhlach. And now we are waiting for their reply because, of course, we follow the procedures of due process. We will conduct a fair and thorough investigation.
Noong unang lumapit ang pamilya Muhlach kay Attorney Gozon Valdez, humiling daw sila ng extreme confidentiality dahil sensitibo ang issue.
Hinarap nga po ni Miss Annette sa akin yung dalawa. At nag-apologize po sila sa akin. Nag-sorry sila sa akin. Kaya ko kayong patawarin pero kailangan pagbayaran niyo yung ginawa niyo.
Nilinaw ng pamilya Muhlach na hindi kasama ang GMA Network sa reklamo nila.
Tutulungan niyo po ang hustisya. Hindi po si Sandro, ha? Ang hustisya na makuha po ang hustisya. Opo.
Of course, Your Honor.
Ayon sa NBI, sinubpoena na rin nila ang dalawang inirereklamo. Inimbitahan din sa pagdinig ang iba pang media network, kabilang ang ABS-CBN, TV5 at IBC-13, pati mga talent agency. Siniguro nilang meron din silang mga polisiya sa mga kaso ng sexual harassment. Ito ang unang balita. Mav Gonzalez para sa GMA Integrated News.
Naghain ng ikalawang reklamong plunder si dating Senador Antonio Trillanes IV laban kina dating Pangulong Rodrigo Duterte at Senador Bong Go. Kaugnay po yan sa umano'y maanomalyang 16 billion peso Navy frigate deal noong 2018. Kasama rin inireklamo ni Trillanes sa Department of Justice sina dating PS-DBM Undersecretary Lloyd Christopher Lao at dating Philippine Navy Chief Vice Admiral Robert Empedrad at pitong iba pa.
Ayon kay Trillanes, bumili ang Pilipinas ng dalawang barkong pandigma noong administrasyon ni dating Pangulong Noynoy Aquino. Pero sa ilalim ng administrasyong Duterte, iniba umano ng private contractor ang napagkasunduan kaugnay sa combat management system ng mga barko. Pinilit umano nina Duterte at Go ang Philippine Navy na tanggapin ang mga pagbabagong ito. Sagot naman ni Go, napatunayan na noon sa investigasyon ng Senado na walang anomalya sa kontrata. Paninira lang daw ito laban sa kanya at kay dating Pangulong Duterte. Sinisikap pang kunin ng GMA Integrated News ang pahayag ng dating Pangulo at iba pang inireklamo. July 5 nang unang ireklamo ni Trillanes ng plunder sina Duterte at Go kaugnay sa mga maanomalya umanong proyekto na mahigit 6 billion pesos ang halaga.
Nag-sorry si BTS member Suga para sa isang drunk driving incident sa Seoul, South Korea. Sa isang Weverse post, ikinuwento ni Suga na pauwi na siya noong Martes matapos kumain at uminom sa labas. Natumba raw ang sinasakyan niyang electric scooter habang nagpa-park siya sa labas ng kanyang bahay. Napansin daw si Suga ng isang pulis at nag-conduct ng breathalyzer test. Ang resulta, pinagmulta siya at na-confiscate ang kanyang driver's license. Nangako si Suga na hindi na mauulit ito.